Si Judas Iscariote, isa sa labindalawang alagad na pinili ni Jesus at palaging isang sentral at kontrobersyal na figura sa loob ng ebanghelyo ng kanyang pangalan. Ito ay nagmumungkahi na ang kanyang pinagmulan ay mula sa lungsod ng Kerieth sa Judea, kung saan inilalagay siya na bukod sa iba pang mga alagad, higit sa lahat mula sa Galilea, sa loob ng grupo si Judas ay gaganap ng isang posisyon ng malaking tiwala na responsable para sa pamamahala ng grupo ng pananalapi ng isang gawain na nagpapakita ng tiwala. Inilagay sa kanya sa pamamagitan ni Jesus at ang iba pang mga alagad. Isang nakakaintrigong tanong na sa araw na ito kung bakit eksakto si Judas ang alagad na ipinagkanulo si Jesus sa panahon ng ministeryo ni Jesus. Si Judas ay naroroon sa pambihirang mga sandali na nakasaksi ng mga himala, nakikinig sa direktang mga turo ni Kristo at nakikilahok sa mga hindi malilimutang kaganapan tulad ng pagpaparami ng mga tinapay at ang pagkabuhay muli ni Lazaro. Sa kabila ng pagiging malapit at mga pagkakataong ito para sa pagbabago, si Judas ay pumili ng isang landas na napalayo sa kanya mula sa kanyang guro. Ang pananaw na si Judas ay hinirang ng Diyos upang ipagkanulo si Jesus, habang ang iba ay nakikita ang kanyang pagkanulo bilang isang hindi maiiwasan na bahagi ng banal na plano para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Gayunpaman, tama ba ang pananaw na ito? Ang sagot ay maaaring hindi kasing simple na tila sa una ang ideya na si Judas ay nilikha ng partikular upang ipagkanulo si Jesus ay hindi nakakakita ng matatag na suporta sa mga kasulatan at binabago ang kalikasan ng Diyos. Ang Biblia ay hindi nagmumungkahi na si Judas ay isang hindi mapapalitang kapayapaan sa plano ng pagkakanulo. Siya ay isa lamang sa labindalawang alagad, kaya ang pagkakanulo ay maaaring dumating mula sa anumang iba. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga banal na kasulatan, maingat na nakikita natin na si Judas at ang kaniya pagkanulo ay isang proseso na binuo sa ilang mga yugto at hindi isang hiwalay at hindi maiiwasang kilos. Madalas ang focus ay sa huling sandali ng pagkanulo, ngunit may maraming mga detalye na nagpapahiwatig na si Judas ay hindi bilang inosente. Bilang siya ay maaaring mukhang sa unang tingin, siya ay ganap na may kamalayan ng kanyang mga pagpipilian. At ang kanyang pagkanulo ay hindi ang resulta ng pagkakataon, ngunit isang serye ng mga desisyon sa paglipas ng panahon.
Ang hula na inihayag ang pagkanulo ng isa sa mga alagad ay bukas na nangangahulugan na ang sinuman ay maaaring kumuha sa papel na iyon depende sa kanilang mga pagpipilian. Ang Biblia ay nagtuturo sa atin na si Satanas ay naglalakad tulad ng isang umuungal na leon na naghahanap kung sino ang maaari niyang lamunin. Ang ekspresyong ito ay nagpapahiwatig na si Satanas ay walang pinipiling biktima ngunit naghahanap ng isang tao na mahinahon o handang bigyan ang kanilang mga sarili sa kanyang mga tukso. Sa kaso ni Judas, siya ay kusang nag-alok ng kanyang sarili bilang tatlong pangunahing mga kadahilanan na nagpapaliwanag kung bakit si Judas ay Rabi, isang ekspresyon na tumutukoy sa isang guro, ngunit hindi kinukuha ang kabuuan ng kung sino talaga si Jesus. Ang parehong saloobin ni Judas ay paulit-ulit sa Mateo twenty-six, kung saan sa pagtraidor kay Jesus, twenty-six, sa isang halik ay tinatawag na muli siya ni Rabbi. Ang patuloy na paggamit ng terminong ito na nangangahulugang guro ay nagpapakita ng kawalan ng pagkilala ni Judas sa tunay na kabanalan ni Jesus. Ang kaniyang pagkakakilanlan, nakita niya si Jesus lamang bilang isang relihiyosong pinuno at guro, hindi bilang ang anak ng Diyos o tagapagligtas. Ang Ebanghelyo ni Marcos ay nag-uulat din ng pangyayaring ito sa Kabanata labing-apat at apatnapu't lima. Si Judas ay lumapit kay Jesus at sinabi, Rabbi, bago siya halikan na tinatatakan ang kanyang pagkanulo. Ang pagkakaiba na ito ay malinaw kapag inihambing natin ang paraan ng iba pang mga alagad tulad nina Pedro at Tomas sa pagtawag kay Jesus para sa halimbawa, sa Juan twenty, Tomas ay nagpapahayag ng kanyang malalim na pananampalataya sa pagsasabi ng aking Panginoon at pagkatapos makita ang mga marka ng pagsalansang sa krus kay Jesus. Si Pedro sa kabilang banda ay nagpapakita ng kanyang debosyon sa Lucas lima lima nang makasaksi ng isang himala, siya ay nahulog sa kanyang mga tuhod at sumigaw, "Umalis ka sa akin, Panginoon, dahil ako ay isang makasalanan tao." Sa Juan anim pinakilala ni Pedro ang pagiging natatangi ni Jesus sa pagsasabi, "Panginoon, sa kanino kami pupunta? Ikaw ay may mga salita ng buhay na walang hanggan." Ang mga halimbawa na ito ay nagpapakita na ang iba pang mga alagad ay nakakita kay Jesus bilang higit pa sa isang guro. Sila ay kinilala siya bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Gayunpaman, nakita ni Judas si Jesus bilang isang guro lamang na limitado.
Ang isang mahalagang bagay sa pagtataksil ni Judas ay ang katigasan ng kanyang puso. Ang kanyang matigas na puso ay pumipigil sa kanya na maunawaan ang kalubhaan ng kanyang mga kilos at hanapin ang katubusan. Ito ay kawili-wili na tandaan na bagaman tinukso ni Satanas ang parehong Pedro at Judas, si Jesus ay nanalangin para kay Pedro, ngunit hindi para kay Judas. Ito ay dahil sa kabila ng kanyang mga pagkakamali. Si Pedro ay may tunay na pag-ibig kay Jesus at bukas sa pagsisisi at pagpapanumbalik. Si Judas sa kabilang banda ay sarado sa kanyang sariling kapaitan at kawalan ng pananampalataya kay Jesus. Lucas dalawampu't dalawa, si Simon Pedro nagbabala, Simon, narito si Satanas ay nagtanong para sa iyo na siya ay sinisiyasat ni Satanas sa iyo tulad ng trigo upang sirain ang parehong Judas at Pedro, ngunit ang mahalaga ay pinananatili ni Pedro ang kanyang pag-ibig para kay Jesus. Sa makatuwid ang pagkakaiba ay ibinalik si Judas na may matigas na puso, hindi lamang ipinagkanulo si Jesus, kundi tinanggihan din ang lahat ng pagkakataon para sa pagsisisi. Isang malinaw na halimbawa ng katigasan ng puso ni Judas ay kapag siya ay nagagalit sa pagtingin kay Maria na nagpapahid ng mga paa ni Jesus sa Mateo dalawampu't anim sa halip na pag-isipan kung ano ang sinabi ni Jesus upang ipagtanggol siya, si Judas ay nagpasya na hanapin ang mga pinuno ng relihiyon upang makipag-usap. Ang pagkakanulo ito ay isang pagkakataon para kay Judas na humingi ng tulong, ngunit pinili niyang magpatuloy sa kanyang plano. Ang kakulangan ng tunay na pagsisisi ni Judas ay maliwanag hanggang sa katapusan, pagkatapos na mapagtanto ang bigat ng kanyang pagkakanulo, hindi niya hiniling ang kapatawaran mula kay Jesus, kundi mula sa mga pari na gumawa. Wala kang kapangyarihan na patawarin siya sa halip na bumalik kay Jesus, ang tanging pinagmumulan ng tunay na kapatawaran. Si Judas ay lumayo pa sa sarili at mas tinatatak ang kanyang trahedyang kapalaran sa Ebanghelyo ni Mateo, dalawampu't pitong tula, tatlo hanggang lima. Makikita natin ang trahedyang pagtatapos ng buhay ni Judas Iscariote na ang kanyang pagkanulo ay humantong kay Jesus sa paghatol ay puno ng malalim na pagsisisi. Sinubukan niyang ibalik ang tatlumpung pirasong pilak sa mga punong saserdote at matatanda na nagsasabi na ako ay nagkasala sa pamamagitan ng pagkanulo ng walang sala na dugo. Gayunpaman ang mga pinuno ng relihiyon ay malamig na sumagot, ano ang iyon sa tayo iyon ang iyong problema.
Desperado at walang pag-asa, si Judas ay itinapon ang mga barya sa templo at pagkatapos ay kinuha ang kanyang sariling buhay. Ang ulat na ito ay nagpapakita na bagaman si Judas ay nakaramdam ng pagsisisi, hindi niya naranasan ang tunay na pagsisisi. Ang kanyang pagsisisi ay nakatuon sa mga kahihinatnan ng kanyang pagtataksil, hindi sa kasalanan mismo. Siya ay nagsisi sa kung ano ang nawala, ngunit hindi siya tunay na humingi ng kapatawaran. Sa halip na lumingon kay Jesus, ang tanging mapagkukunan ng kapatawaran at kaligtasan. Si Judas ay humingi ng katubusan sa maling lugar sa mismong mga tao na naguudyok sa kanya na magpatili sa kanya ang panlabas. Ang pagsisisi ni Judas ay isang mahalagang punto upang maunawaan kung bakit siya ay nabigo sa paghahanap ng katubusan. Siya ay higit pa mas nababahala sa sakit na dulot ng kanyang pagkilos kaysa sa moral na kaseryoso ng kanyang pagkanulo. Sinubukan niyang itama ang kanyang pagkakamali sa pamamagitan ng pagbabalik ng pera, ngunit hindi siya lumingon kay Jesus para sa kapatawaran. Ipinahayag niya ang kanyang kasalanan sa mga pari at matatanda, ngunit hindi kay Kristo ang tanging pinagkukunan ng tunay na kapatawaran. Ang pangatlong at pangwakas na dahilan kung bakit si Judas ay nagkanulo kay Jesus ay ang kanyang kasakiman mula sa simula. Si Judas ay may pagpipilian, hindi siya itinakda na magkanulo. Ngunit binuksan ang pinto sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanyang pagmamahal sa pera. Ang labis na pagnanais na ito para sa kayamanan ay nagbigay ng pagkakataon kay Satanas na pangasiwaan ang kanyang isip. Ang Biblia ay nagpapakita na
Si Judas ay isang magnanakaw at alam ito ni Jesus mula sa simula. Sa kabila nito, binigyan ni Jesus si Judas ng hindi mabilang na mga pagkakataon na magbago, ngunit pinili ni Judas na manatili sa kanyang landas ng katiwalian at kasakiman. Ang Ebanghelyo ni Juan sa labindalawa tatlo hanggang anim ay nagsasabi sa atin ng isang makabuluhang kaganapan na bago ang pagkakanulo. Di nagtagal bago ang Paskua, si Jesus ay bumisita sa Betanya, kung saan si Maria, ang kapatid na babae ni Lazaro, ay nagbuhos ng mamahaling pabango sa mga paa ni Jesus at pinutol ang mga ito sa kanyang buhok. Gayunpaman, hindi nakita ni Judas ang kilos na ito bilang isang pagpapahayag ng pag-ibig at debosyon. Tinanong niya kung bakit ang pabango ay hindi ibinebenta at ang pera ay ibinigay sa mahihirap na nagsasabi na ito ay nagkakahalaga ng katumbas ng isang taon ng suweldo. Ngunit ipinahayag ng ebanghelista na si Judas ay hindi nagmamalasakit sa mga mahihirap, siya ay isang magnanakaw na madalas na kumuha ng pera mula sa karaniwan.
Ang galit ni Judas ay hindi hinimok ng pagmamalasakit sa mga mahihirap, kundi ng kanyang sariling pinansyal na interes. Kinamumuhian niya ang kilos ni Maria na sa katunayan ay paghahanda kay Jesus para sa kanyang libing gaya ng paliwanag ni Jesus mismo. Si Judas na nahuli sa kanyang kasakiman ay hindi nagmamalasakit sa malapit na sakripisyo ni Jesus. Ang landas ni Judas ay isang seryosong paalaala ng kahalagahan ng isang taimtim na nagsisisi na puso na nakabalik sa Diyos, dahil sa gayon lamang maiiwasan nating mahulog sa parehong mga pagkakamali na humantong sa kanyang pagkawasak.